Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Nakikita ang ating pinanggalingan sa ating pananalita at sa ating pakikitungo sa kapwa. Meron po akong karanasan sa isang lugar. Hindi pa nakapagdasal bago kumain, tinadtad na ng isang guro ang ulo ng litson. At sa kapagkatapos ng dasal, nag-unahan ang mga tao sa kainan, parang mga asong gutom. Ang makalupa, makalupa din ang sinasabi. Maririnig natin sa kanya ang mga pinahahalagahan ng makamundo. Pagsisikapan niyang maging makapangyarihan kahit nakakaapak na siya ng kapwa-tao. Hangad niyang sumikat at sa kanyang kasakiman, hindi niya tatantanang makuha ang kanyang kagustuhan. Ngunit pinapatunayan ng naparirito mula sa langit ang salita ng Diyos. Pinahahalagahan ng taong nananampalataya sa Diyos ang mga bagay na makalangit. Isinasabuhay nito ang kautusan ng Panginoon. Isinasalamin nito ang kabaitan ng Diyos sa kapwa at hindi ito nawawalan ng pag-asa kahit kapit na ito sa patalim. Kung tatanungin natin ang ating sarili, kanino tayo napapabilang? Ipagdasal natin na habang tumagal, mas nakaukit sa ating pagkatao ang pagkatao ni Jesus. Magandang umaga po.